Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang tuloy-tuloy na pag-aksyon ng gobyerno para masiguro ang gender equality o pagkakapantay-pantay ng kasarian sa kahit anong larangan. Yan ang ulat ni Kenneth Pasyente. Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang hindi matatawarang papel ng mga kababaihan sa lipunan na malaki ang kontribusyon para sa progreso ng bansa. Pinuri ng Pangulo ang kontribusyon ng mga kababaihan sa iba-ibang linya ng lipunan na nakapagbibigay anya ng malaking pagbabago. Kaya marapat lang daw na kilalanin ang ambag na ito ng mga kababaihan. Kasabay nito, binigyang diin ng punong ehekutibo na dapat ding tugunan ang mga inequality na hanggang sa ngayon ay nararanasan pa rin ng ilang kababaihan. Sa pamamagitan anya ito ng pagtapos sa gender-based violence, diskriminasyon, at biases na malaki ang epekto para maabot ng mga kababaihan ang kanilang mga pangarap at potensyal. Hinimok din ni Pangulong Marcos Jr. ang publiko na magtulungan para sa pag-abot ng inklusibong lipunan. Ipinunto rin ng pangulo na sa pamamagitan ng pagbibigay ng boses sa kababaihan, pagpapahalaga sa kanilang karapatan, ay mas tumataas ang posibilidad para sa komunidad pati na sa bansa na magsisilbing daan-anya tungo sa mas matibay at progresibong Pilipinas sinabi naman ni Vice President Sara Duterte na pagkakataon ng selebrasyon ng National Women's Month para ipagmalaki at ipagdiwang ang mga kahangahangang kontribusyon ng mga babae sa pagsusulong ng malayang bansa. Ipinunto niya ang dapat pantay-pantay na oportunidad. Para sa atin, dapat ay laging may puwang oportunidad o kalayaan ang mga kababaihan para magpasya at ipakita ang kanilang kakayahan, dunong lakas at mga taglay na katangiang mahalaga sa ating buhay. Ngunit panahon din ito upang tukuyin at pag-usapan pa nating muli ang mga sanhi ng kasawian at hirap ng mga kababaihan katulad ng karahasan at trahedya. Kinilala rin ng opisyal ang mga babaeng nasawi dahil sa pagganap sa kanilang tungkulin gayundin ang mga ina, ng mga kabataang inarmasan at biktima ng lang ng NPA para sa maling ideolohiya ng terorismo at pagpapabagsak sa pamahalaan maging ang mga ina, asawa at kapatid ng mga pulis at sundalong nagbubuwis ng buhay para matiyak ang ligtas na bayan. Makiisa tayo sa mga biktima, isulong natin ang sapat at angkop na edukasyon para sa publiko, tulungan ang mga grupong tunay na tagapagtanggol ng karapatan at kapakanan ng mga kababaihan. Suportahan natin ang mga batas para sa kababaihan. Ang International Women's Day ay ginugunita sa buong mundo para kilalanin ng mga tagumpay ng kababaihan sa iba't ibang larangan. Inspire Inclusion ang tema ng naturang selebrasyon ngayong taon. Kenneth Pasiente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.